Magnitude 6.9 na lindol sa Cebu noong September 30. Magnitude 4.4 na lindol sa La Union kahapon. At kaninang umaga lang, magnitude 7.4 na lindol sa Mindanao na ang epicenter sa dagat na sakop ng Manay, Davao Oriental. At nasundan pa ng magnitude 6.8 na lindol ngayong gabi. Kaya di maiwasang mangamba at mapatanong ng marami, magkakaugnay ba ang mga ito? 7.4 na lindol sa Mindanao.
Madalas tayong makaranas ng lindol itong mga nakalipas na araw. At isa sa mga nababanggit na salita is yung tinatawag na magnitude. Ano nga ba ang pinagkaiba ng magnitude sa intensity? Alamin natin sa episode natin ngayon. Kapag may lindol, lagi nating naririnig sa balita yung magnitude 6.9 na recent lang na nangyari at yung isa pa na magnitude 7.4. Marami ang nalilito dyan. Pero teka lang, bakit yung iba, mahina lang yung naramdaman or naranasan nila, gayong pareho lang naman yung naitalang lakas or magnitude? Unahin natin yung magnitude. Ito yung sukatan ng lakas ng lindol sa pinagmulan nito sa ilalim mismo ng lupa. Parang sinasabi kung gaano kalakas ang bitaw ng energy galing sa fault line. Ang ginagamit na unit dito ay magnitude or minsan moment magnitude. Ngayon, pag-usapan naman natin ang intensity. Ang intensity naman ay sukatan ng lakas ng pagyanig base sa naramdaman ng tao at epekto nito sa paligid. Dito pumapasok yung mga salitang mahina, malakas, o grabe ang lindol. Ito ay gumagamit ng PEIS or yung Philippine Earthquake Intensity Scale mula Intensity 1 hanggang Intensity 10. Para mas maunawaan niyo yung pinagkaiba nila, ay maikukumpara mo yan sa isang speaker. Pag pinatugtog mo yung speaker niyo sa loob ng bahay, yung volume, kung gaano yung kalakas, yun yung nagre-representa ng magnitude. Pero sa labas ng bahay nyo, habang papalayo ka ng papalayo dun sa source ng tunog ng speaker, papahina ng papahina yung maririnig mo. Yun naman ang rumerepresenta dun sa intensity. Kaya pag mas malayo ka sa source, pwedeng mas mahina ang maranasan mo or maging epekto nito sa'yo. Para sa mas pinakasimpleng impormasyon, pag sinabing magnitude, ito yung lakas sa ilalim. While intensity, ito naman yung lakas na naramdaman mo sa ibabaw. Simple pero napakahalaga. Kaya kapag may alert o balita, hindi lang magnitude ang tignan. Alamin din kung anong intensity sa lugar dahil yun ang magdidikta kung kailangan mo na bang mag-inspeksyon, mag-evacuate, o manatili sa isang ligtas na lugar. Tandaan, ang tamang impormasyon, buhay ang sinasagip.